Pagkatapos malugi ng negosyo ko, siya ay bumalik makalipas ang isang taon na may mga pasa. Kamusta sa lahat? Ako ay 36 taong gulang at ang aking dating asawa na si Vera ay 29 taong gulang. Kami ni Vera ay kasal lamang ng 3 taon bago nagsimulang bumaba ang lahat ng bagay. Para sa akin, ipinakita niya ang kanyang tunay na kulay. Kami ni Vera ay nag-date ng isang taon at 4 na buwan bago kami nagpakasal matapos magsimulang mag-date. Sinabi ko kay Vera na nais kong magtayo ng sarili kong negosyo, kaya't ako'y nagtatrabaho ng araw at gabi. Nagkaroon ako ng part-time na trabaho bukod sa aking regular na trabaho. Ginamit ko ang pera mula sa aking araw na trabaho upang bayaran ang upa, mga bayarin, at pagkain habang ang pera mula sa aking part-time na trabaho ay napunta sa pagpupondo ng aking negosyo. Si Vera ay nagtatrabaho bilang sales manager sa isang retail store at tila napakasuportado ng aking ideya sa negosyo sa simula ng aming relasyon. Pinilit pa niya akong magtrabaho ng mas mahirap upang mapalago ang negosyo. Gayunpaman, pagkatapos naming magpakasal, tila hindi na siya interesado sa negosyo. Sinabi pa niya ng pabiro na mag-focus sa iba pang mahalagang bagay bukod sa negosyo. Ang aking negosyo ay hindi kasing ganda ng aking inaasahan, ngunit nanatili akong determinado dahil ito ang aking pangarap at alam kong posible itong maging matagumpay. Lumipas ang unang taon ng aming kasal matapos ang ilang mga pagpupulong at maraming panliligaw. Nagkaroon ako ng isang malaking oportunidad nang ang isa sa aking mga mayamang kaibigan ay nag-alok na mamuhunan sa aking negosyo. Kami ni Vera ay labis na natuwa at nagdiwang ng tagumpay. Nagpanggap siyang naniniwala sa akin at patuloy na pinipilit akong gawin ang mga bagay. Ang aking negosyo ay isang maliit na kumpanya ng logistics na matagal ko nang pinapalaki. Naniniwala akong sa tamang pamamahala, maaari itong maging isa sa pinakamalaking kumpanya sa aming estado. Sa pondo, bumili ako ng mas maraming delivery bikes at truck upang maghatid ng mga kalakal. Sa karagdagang mga bike, lumago ang negosyo at tumaas ang aming kita. Nag-invest din ako ng ilang pera sa marketing at signage na nagbunga, ngunit napansin ko ang malaking pagbabago sa pag-ugali ni Vera pagkatapos matanggap ang pamumuhunan. Nagsimula kaming magtalo halos araw-araw at ang dahilan ay palaging pera. Siya ay nagtatalo dahil gusto niyang bigyan ko siya ng pera upang mamili, lumipat sa isang mas malaking apartment, at magbakasyon ng isang linggo. Lahat ng ito ay mga gastusin na dapat sana'y ini-invest sa aking negosyo. Nang tumutol ako sa ideya, siya'y nagalit. Naiintindihan ko ang kanyang kagustuhang mamili at ipinangako ko pa na bibigyan siya ng pera para bumili ng maganda at mamahaling bag na Chanel na matagal na niyang inaasam, ngunit gusto niya ng higit pa.
Iginiit niyang masaya siya tungkol sa pamumuhunan dahil naniniwala siyang makikinabang siya rito. Ako'y nagulat sa kanyang mga hinihingi dahil alam ko kung gaano kahirap ang aking pinagdaanan sa aking negosyo at kung gaano ako nagsikap. Ako'y nagdasal para sa isang himala sa pananalapi araw-araw at nang sa wakas dumating ito, hindi ko inaasahan na hihilingin niya ng napakarami sa panahong iyon. Kahit pa sana dinala ko siya sa pamimili, lumipat sa isang mas malaking apartment, o nagbakasyon, sana'y nagawa ko ito mula sa mga kita na mabubuo ng aking negosyo sa paglaon, hindi mula sa perang kailangan kong i-invest at palagin ito. Sinabi ko sa kanya na ang pera ay hindi para sa personal na gamit, na kailangan itong ibalik na may interes sa aking kaibigan na nag-invest dito. Ngunit lahat ng sinabi ko'y binaliwala niya at patuloy niyang ako'y inuutusan tungkol dito. Nagsimula siyang tawagin akong makasarili at inaakusahan akong kinukuha ko lahat ng pera na binigay ng aking kaibigan para sa aking sarili, kahit na hindi ko ito pinaghirapan. Nang ang kanyang mga salita ay hindi umabot sa akin gaya ng inaasahan niya, lumipat siya sa emosyonal na aspeto at magpapasakit ng damdamin buong gabi buong linggo. Kami ay nagtatalo at nagtatalo nang hindi ko na ito matanggap, pumayag akong dalhin siya sa pamimili na may budget upang magdala ng kapayapaan. Pagkatapos ay in-invest ko ang natitirang pera sa aking negosyo. Ginawa ko ito para kay Vera dahil mahal ko siya kahit na hindi siya nagpapakita ng simpatiya. Tulad ng nabanggit ko kanina, sa pagdaragdag ng mga bikes at delivery trucks, lumago ang negosyo at nagawa naming mag-expand sa mas maraming lugar kaysa dati. Umabot pa sa punto kung saan kailangan kong iwan ang aking pangunahing trabaho at mga side jobs upang mag-focus ng husto sa negosyo. Ginawa ko ang lahat ng kaya ko upang dalhin ito sa susunod na antas at ang perang kinikita ko buwan-buwan ay sapat upang bayaran ang aking bahagi ng upa at mga bayarin at gamitin ang natitira upang bayaran ang mga utang. Pagkalipas ng 2 buwan pagkatapos umunlad ang aking negosyo, ang anak ni Vera mula sa naunang relasyon ay nagsabi na dahil ako'y mahusay na financially, dapat kong alagaan ang bahay tulad ng isang lalaki. Pagod na siyang hatiin ang lahat ng bagay 50 paghahati 50, kahit na ako'y kumikita ng higit sa doble ng kanyang buwanang sahod. Sa una nang banggitin niya ito, akala ko ay biro lamang, ngunit nang tumanggi siyang mag-ambag sa upa at iba pang mga bayarin, napagtanto kong hindi ito biro. Sinubukan kong ipaliwanag sa kanya na hindi matalino para sa akin na akuin ang buong pinansyal na responsibilidad ng bahay dahil babagal ako nito sa halip na magpatuloy, ngunit tumanggi siyang makinig.
Kailangan ko ring bayaran ang perang na-invest ng aking kaibigan na may masamang interes. Binanggit niya na mayroon siyang mga kaibigan na ang mga asawa ay hindi kumikita ng kasing laki ko, ngunit inaalagaan pa rin ang kanilang mga asawa, mga anak, at pamilya ng mag-isa, kaya't bakit hindi ko magawa ang pareho? Ang tanong na ito ay isang sampal sa aking mukha, ngunit hindi ko ito hinayaang makaapekto sa akin. Sa puntong iyon, pagod na akong palaging nagtatalo kay Vera. Halos nagbago siya pagkatapos dumating ang pera at ang aking negosyo ay hindi umuunlad tulad ng aking inaasahan. Ako ang nagbabayad ng lahat ng mga bayarin sa bahay, ang upa, pagbili ng mga groceries, at pagbabayad ng gas bawat buwan. Kung sasabihin kong hindi naapektuhan ang aking negosyo dahil dito, dahil naapektuhan ito. Ngayon ay parang siya na ang nagmamay-ari ng negosyo. Ang pangunahing dahilan ko para magsimula ng negosyo ay dahil ayokong mabaon sa isang 9 to 5 na trabaho na may overtime para sa natitirang buhay ko, at hindi ko rin gusto iyon para kay Vera. Lahat ng ginawa ko ay upang magkaroon ng magandang buhay at posibleng bigyan ang aming mga anak ng uri ng buhay na hindi namin naranasan. Ngunit habang pinapataas ko ang mga hinihingi at inaasahan ni Vera, parang hindi siya interesado sa aking trabaho. Pinakasalan ko siya dahil akala ko ay nakatuon siya sa isipan at nagkasundo kami na gusto naming magkaroon ng maraming negosyo sa buong bansa at kahit sa buong mundo. Ngunit pagdating sa paglago ng nag-iisang negosyo na mayroon kami, naging iba siya. Huminto siyang mag-ambag sa bahay at mas piniling gastusin ang kanyang kinita sa mga damit, sapatos, wigs, at anumang gusto niya, habang ako ang nag-aalaga ng mga bayarin sa loob ng isang taon at ilang buwan. Tiniis ko ito at sinubukan palaguin ang aking negosyo. Minsan kinukuha niya ang aking credit card para mamili kasama ang kanyang mga kaibigan, kaya maaari mong isipin na kapag dumadaan ako sa mahirap na panahon sa pananalapi, ang negosyo ko ay umuusad ng isang hakbang pasulong at tatlong hakbang pabalik. Sa kasamaang palad, hindi ko na ito magpatuloy ng ganito dahil kailangan kong bayaran ang pera na may interes at ako'y naharap sa malubhang problema sa utang. Kailangan kong umatras sa sandali. Umabot ito sa punto na kailangan kong ibenta lahat ng aking mga bike, ang aking personal na kotse, at mga pamana ng pamilya upang mabayaran ang utang. Sa huli wala akong natira, kahit isang sentimo. Nang mangyari ito, dumaan ako sa impyerno sa kamay ni Vera. Sinimulan niyang sabihin ang mga kahilahilakbot na bagay sa akin, sinasabing sana'y ginamit namin ang pera ng pamumuhunan upang magkaroon ng magandang buhay, ngunit dahil sa aking kasakiman, nawala ko ang lahat. Para bang hindi sapat ang kanyang mga malupit na salita at mga pang-insulto. Siya ay ganap na nagbago.
Dati kaming naghahati sa gawaing bahay, ngunit nang bumagsak ang aking negosyo, sinabihan niya akong maglaba ng aking mga damit, magluto ng aking mga pagkain, at maglinis ng bahay dahil ako'y nasa bahay at tila hindi nagtatrabaho. Gagamitin niya ang bawat pagkakataon upang ipamukha sa akin kung paano siya kumikita habang ako'y walang trabaho. Siya'y agresibong naghanap ng mga trabaho upang masagot ang kanyang mga gastusin. Pagkatapos dumaan sa ganoong kalaking pagkawala, ang negosyo ay ang huli sa aking mga alalahanin. Ang kaligtasan ang aking prioridad. Ito ay sa panahon ito na napansin ko na palagi siyang nakangiti at nagtatype sa kanyang telepono. Pagkatapos ay uwi siya na may mamahaling mga regalo tulad ng mga bag, pabango, sapatos at damit. Alam ko na hindi niya kayang bilhin ang mga ito dahil ang kanyang sweldo lamang ay hindi sapat para makabili ng branded na bag at kailangan pa niyang mag-ipon ng kanyang sweldo ng hindi bababa sa 4 na buwan upang makakuha ng isa sa mga high-end na item. Sa sandaling napansin kong palaging umuuwi siyang huli bawat linggo na may mga bagong gamit, tinanong ko siya tungkol dito. At tuwing ginagawa ko ito, binabaliktad niya ito sa akin at pinaalalahanan akong wala akong karapatang tanungin siya dahil wala akong trabaho at hindi ko kailanman mabibili ang mga bagay na iyon. Sa kanyang bagong ugali, alam ko na ang aming pag-iibigan ay maapektuhan at iyon mismo ang nangyari. Huminto siyang matulog sa aming kwarto dahil alam niyang susubukan ko siyang hawakan, kaya't ganoon na lang, naging bangungot ang aming kasal sa isang iglap. Sa tingin ko ito ay tungkol sa 2 o 3 buwan pagkatapos niya magsimulang umuwi na may mga mamahaling bagay na ito ay hindi ko na kayang tiisin ang kanyang mga tantrums. Ngunit sa oras na iyon, ang aking dasal ay makahanap ng trabaho sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, isang gabi, umuwi siya at sinabing gusto niyang maghiwalay. Sinabi niyang hindi na niya kayang tiisin ang pagiging kasal sa akin at inamin na pinakasalan niya ako dahil akala niya ay may magandang kinabukasan ako na tila hindi na siya pinahanga. Hindi ko sinubukan magmakaawa o kumbinsihin siya. Sa isang paraan alam ko na ito'y darating, pagod na rin ako sa lahat at naniniwala akong ang paghiwalay ang tamang gawin kahit na mahal ko siya. Hindi ko kayang mabuhay o manatiling kasal sa isang babae na pinagtatawanan ako, inaasar ako at pinaparamdam akong walang silbi sa bawat pagkakataon na mayroon siya. Kaya pumirma ako ng mga papel. Lumipat siya bago pa man makumpleto ang aming diborsyo. Kaagad pagkatapos ng aming diborsyo, ako'y nasa bahay iniisip ang aking buhay nang mag-message siya sa akin sa Facebook. Nang buksan ko ito, ito'y larawan niya na nakabikini sa isang yacht kasama ang aking mayamang kaibigan.
Ito ang parehong mayamang kaibigan na nag-finance ng aking negosyo at hindi ko maipaliwanag ang pakiramdam ng pagkakanulo. Sa sandaling iyon, lahat ay nagkaroon ng kahulugan. Ang mga mamahaling regalo, mga pabango, umuuwi ng huli na may mga bagong bagay. Hindi ko man lang naiiyak dahil sa kanyang ginawa, lumagpas na ito sa yugto ng pagpapahayag ng aking pangamba at mga luha. Naaawa pa ako sa kanya dahil ang aking mayamang kaibigan ay may kasaysayan ng paggamit ng mga babae at 4 na beses na itong nag-divorce. Bilang tugon sa larawang ipinadala niya upang asarin ako, sumagot ako ng "Enjoy it while it lasts," at pagkatapos ay binlock ko siya. Ang pag-move on ay mahirap, lalo na nang walang trabaho at walang sumusuporta sa akin, pinansyal at emosyonal. Ito'y mahirap at may mga araw na iniisip kong tapusin na ang lahat dahil ako'y nasa madilim na lugar ng isipan. Lumipat pa ako sa aking nakababatang kapatid dahil hindi ko kayang magbayad ng upa o mga pangunahing pangangailangan. 4 na buwan pagkatapos umalis ni Vera, nakahanap ako ng trabaho. Ang sahod ay hindi kasing ganda ng dati kong trabaho, ngunit ito ay isang motivating start para sa akin. Nagsikap ako ng husto, nag-overtime, at nagawang magbahagi ng upa at mga bayarin sa aking kapatid sa loob ng 2 buwan bago ako nagkaroon ng sariling lugar. Sa aking bagong trabaho, nakilala ko si Crystal, isang 47 taong gulang na babae na nagturing sa akin na may espesyal na pagmamahal. Halatang mas matanda siya at sa una, hindi ko maintindihan kung bakit niya ako binibigyan ng tanghalian, hinihiling na lumabas kaming magkasama at iba pa. Nang tanungin ko siya tungkol dito, sinabi niya na nagpapaalala ako sa kanya ng yumaong kapatid na pumanaw noong siya bata pa at sa kakaibang dahilan, naglakad at kumilos ako tulad niya. Kami ni Crystal ay naging napakagandang magkaibigan at nang ikwento ko sa kanya ang aking nakaraan na may nabigong negosyo, ipinangako niyang tutulungan ako. Sa maikling panahon ng aming pagkakakilala, ako'y nahulog na ang loob sa kanya. Inaalagaan niya ako at nagturing sa akin ng may labis na pagmamahal. Hindi ko pa naranasan ang ganitong uri ng pag-aalaga at pagmamahal sa 3 taong kasal ako kay Vera. Kay Crystal naramdaman kong ako'y alagang-alaga at hindi ko mapigilang mahulog ang loob sa kanya. Sa kabutihang palad, ang tulong ay dumating. Tinupad ni Crystal ang kanyang pangako at ipinakilala ako sa isang tao na makakatulong sa akin pinansyal. Ang taong ipinakilala niya sa akin ay may utang na loob kay Crystal. Bilang kabayaran sa kanyang tulong, nagbigay rin si Crystal ng malaking halaga ng pera upang i-invest sa aking negosyo na may kasunduan na babayaran ko siya buwan-buwan.
Nagbahagi rin siya ng mga ideya sa akin kung paano palakasin at palawakin ang aking negosyo, nag-aalok ng isang bagay na hindi inaalok ng aking mga kakumpetensya. Alam ko na parang sobrang ganda upang maging totoo at ganoon nga ang aking naramdaman. Sa loob ng 9 na buwan pagkatapos ng aming diborsyo ni Vera, nagkaroon ng malaking pagbabago sa aking buhay. Kung may nagsabi sa akin na ganito kabilis akong makakabangon, hindi ko ito paniniwalaan. Ang tanging pagbubukod ay na si Crystal ay hindi ako tinitingnan ng ganoon. Nakikita niya ako bilang kanyang mahal na kapatid na labis niyang namimiss. Ipinangako niyang patuloy akong susuportahan basta't pinanghawakan ko ang aking bahagi ng kasunduan. Si Crystal ay halos 11 taong mas matanda sa akin at hindi ko alintana. Nang sabihin niyang hindi kami maaaring magsama dahil nakikita niya ako bilang kanyang kapatid, masakit ito ng kaunti, ngunit nakayanan ko ito at nagdesisyong mag-focus sa pagpapalago ng aking negosyo. Kahit na parang nagsisimula sa simula dahil naibenta ko ang aking mga bike, wala akong alintana. Ang magkaroon ng logistics na negosyo ay isang bagay na talagang gusto ko at mahalaga sa akin. Determinado akong gawin itong magtagumpay. Sa pondo na ibinigay, ang aking negosyo ay muling bumangon at ako'y totoong masaya. 3 linggo na ang nakalipas, halos isang taon pagkatapos ng aming diborsyo ni Vera, nakatanggap ako ng tawag mula sa kanya. Sinabi niyang gusto niya akong makita. Iniisip ko na marahil narinig niya ang tungkol sa aking bagong tagumpay at nais niyang makita ito para sa kanyang sarili, kaya't pumayag akong makipagkita sa kanya. Inanyayahan ko siya sa punong tanggapan ng aking kumpanya upang makita niya mismo. Ginawa ko ito upang ipakita sa kanya ang aking tagumpay. Nang dumating siya, napakapayat niya at hindi nagpapakita ng aura ng isang mayamang asawa. Sa kaloob-looban, gusto kong tanungin kung ayos lang siya, ngunit hindi ko ginawa. Ang tanging layunin ko ay ipakita sa kanya na ako'y maayos, mas mabuti pa kaysa dati. Ang problema ay tumawag muli si Vera sa akin, 2 araw na ang nakakaraan, at nagtanong kung maaari ba kaming magbalikan dahil dumadaan siya sa mahirap na sitwasyon kasama ang kanyang bagong asawa. Ako'y labis na nalulungkot ngunit ang iyong pangarap na negosyo ay bumagsak mula sa kakulangan ng respeto hanggang sa ganap na pagiging makasarili. Nakakakilabot na isipin na siya ay nagkukunwari lamang na suportahan ka at ang iyong mga pangarap at nakakagulat na ang iyong mayamang kaibigan ay nakisali sa kanya at ipinadala pa ang larawan upang ipakita sa iyo. Ang kanyang ginagawa ay kasuklam-suklam. Siya ay isang tamad na walang silbi na gutom sa anumang makintab at bago. Tungkol sa iyong negosyo, natutuwa akong mayroong isang tao sa iyong buhay na buong puso kang pinaniniwalaan. Patuloy na mag-focus sa iyong negosyo ngayon.
Ito'y iyong sanggol, huwag hayaan ang anumang bagay na dumaan sa iyong daan at subukang huwag magpadistract. Nagkita kami mga ilang buwan na ang nakalipas, ngayong pagkakataon ang kanyang mukha ay puno ng mga pasa. Sinabi niyang pinagsisihan niyang hiniwalayan ako dahil kahit nakaunti lamang ang pera ko, itinuring ko siya ng mabuti at pinasaya siya tulad ng isang reyna. Pinagsisihan niyang iniwan ako. Sinabi niyang siya ay nagdurusa ng pisikal, mental, at emosyonal sa kamay ng kanyang bagong asawa. Ako'y lubos na nalulungkot para sa kanya dahil ang kanyang asawa ay isang kahilahilakbot na tao na pisikal na inaabuso siya at hindi niya ito maisumbong dahil siya'y labis na mayaman. Inamin din niyang wala siyang trabaho at hindi siya pinapayagan ng kanyang asawa na magtrabaho dahil binibigyan siya nito ng lahat ng gusto niya at iyon ay sumasakal sa kanya. Siya'y labis na nagreklamo tungkol sa infidelity ng kanyang asawa at kung paano ito nagdadala ng iba't ibang babae sa bahay araw-araw, walang pakialam sa kanyang presensya. Sa lahat ng sinabi niya, hindi ko alam kung gaano karami ang totoo. Ang lahat ng aking makumpirma ay ang aking nakita sa kanyang katawan. Siya ay mukhang pisikal, mental, at emosyonal na hindi maganda. Malinaw na siya ay dumanas ng pang-aabuso mula sa unang buwan ng kanyang kasal, ngunit hindi siya tumawag o nagreklamo tungkol dito hanggang sa bumangon muli ang aking negosyo. Bakit hindi ako dapat bumalik sa kanya? At nang makita ko siyang nagmamakaawa, sinabi ko sa kanya na bigyan ako ng oras upang isipin ito. Tunay akong umaasa na makaganti at maramdaman niya ang parehong sakit na aking naramdaman. Ito'y lubos na nakakahiya na sinubukan niyang magbalikan sa akin pagkatapos akong ituring na parang wala akong halaga sa anumang paraan. Isang buwan na ang lumipas ngayon at hindi ko mabanggit ang lahat ng bagay na ginawa niya upang magbalikan kami. Ibinahagi pa niya ang mga maselang larawan ng aking hiling at kami ay palaging nagchat-chat mula nang sinabi kong iisipin ko ito. Halos parang ibinigay siya sa akin sa isang pilak na plato. Lahat ng kailangan ko ay isang buwan. Ginawa niyang napakadali para sa akin. Sa loob ng buwan na iyon, ginawa niya ang lahat ng aking hinihiling kahit na bumili ng mga gamit at pinagtaksilan siya. Iniwan halik ko ang kanyang pisngi at hindi siya makapagpigil sa pagngiti at binati ako habang siya ipapunta sa kanyang kotse noong araw na iyon. Sadyang hiningi ko sa kanya na ipadala sa akin ang mga maselang larawan dahil alam kong pagkatapos ng lahat, ang desperadong panahon ay nangangailangan ng desperadong hakbang. Kaya't pagkatapos kong magkaroon ng sapat na maselang larawan niya, kinumpila ko ang lahat ng aming chat tungkol sa kung paano niya hinihinging mag-divorce sa kanyang asawa at lahat ng kahilahilakbot na bagay na ginawa nito. Tinanggal ko ang block sa aking kaibigan at ipinadala ko sa kanya lahat ng mga larawan at mga screenshot ng aming mga pag-uusap. Pagkatapos iniwan ko siya ng mensahe na sinasabing, "Tulungan ka, dodged a bullet bro."
Hinihintay ko siya na makita ang mensahe, at sa sandaling ginawa niya ito nakatanggap ako ng tawag mula kay Vera. Siya'y umiiyak at humihingal sa telepono. Nang sa wakas ay makapagsalita siya, sinabi niyang itinapon siya ng kanyang asawa sa labas ng bahay at kinumpiska ang lahat ng binili nito para sa kanya dahil ayon sa kanyang mga salita, matagal na at wala na, at kailangan niyang umalis na walang dala. Pagkatapos ng pag-iyak at pagpupumilit, sinabi niyang pupunta siya sa aking bahay upang magkasama kami tulad ng aming plano. Ginamit ko ang pagkakataong iyon upang sabihin sa kanya na ako ang nagpadala ng lahat ng bagay sa kanyang asawa at hindi kami maaaring magsama kailanman dahil hindi siya karapat-dapat sa anumang pagmamahal. Nang siya'y umiyak pa ng higit at nagmakaawa sa akin na huwag gawin ito sa kanya, nagawa ko na ito. Binalaan ko siya na huwag magpakita sa aking bahay o negosyo o ipapahuli ko siya. Pagkatapos kong ibaba ang telepono, tinanggal niya ang kanyang contact at maaari ko lamang isipin ang kanyang pagdurusa. Sa ngayon, ito'y labis na nakakapanghina. Naisip niyang kaya niyang pagsabayin ang lahat. Salamat sa pakikinig sa aking kwento. Kung ikaw ay nasa katulad na sitwasyon, paano mo ito haharapin?